Happy Friday, everyone. Ayan, nagluluto ako ng eggs. Nagluluto ako ng anim na itlog, guys. Kasi tatlo kami, tagdadalawa. Ayan. Kasi yung bana ko akong hubby nagkuan. Nagawa siya ng chili. Ayun, we're having chili for dinner. Ayan, guys. Gawa siya ng big pot of chilies. Ayan. Napakasarap nito, guys. Ang sarap ng chili niya. Siya talaga, siya talaga yung gumagawa ng chili. Ayan, guys. So we're having chili with egg, some crackers, and oyster, oyster, is that soup and oyster crackers, and then lalagyan ng egg at saka cheese. Ayan, yan yung dinner namo panihapon. Kasi mamaya meron kaming pupuntahan. Ayan, buti naman at nagluto siya ng hapunan. Tapos yung aking apple crumbles, hindi pa maubos-ubos, oh. May dessert, dessert. Ayan, guys. So I like my eggs not uh, all the way cooked. Gusto ko yung yellow, runny-runny ng konti. Ayun. Tapos ilabas na natin yung ating cheese. Asan na ito yung cheese? Ayan. So, ginamit ko pala guys yung ano, yung beef tallow, Wagyu beef tallow, yung ginamit ko, yung ginagamit ko mag ano, na, magluluto ng itlog, magigisa, yun na yung ginagamit ko guys. Ayan. Let's put some black pepper on the black pepper sa egg. Ayan. Tapos no salt. Kasi yung ano, yung chili, yung niluto niyang chili, meron na kasi yung salt din eh. Yung ano, tapos yung cheese, may salt na. Ayun. Ay, hindi maganda maraming salt. Kasi iwas, kaya iwas-iwas tayo sa mga salt-salt dyan, mga sugar-sugar dyan. Iwas-iwasan, bawas-bawasan na natin. Di ba, Julio? Di ba, Julio? Ayan si Julio. Nag-aabang si Julio. Na, nakaamoy si Julio ng food. Ayan, guys. Ayun, guys. Nagpe-plate na ako, guys. Tapos bahala na sila. Bahala na yung asawa ko at saka anak ko gagawa ng kanila. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng itlog. So gusto ko yung itlog na ano, ano yung itlog ko? Dumikit yung ano ko, guys. Yay. It's okay. Yay, yung aking kuan, guys. <gasps> Yung aking yellow. Yung yellow ko, guys. Itlog. Yung itlog ko na ano, nabasag. Pero okay lang yan. <gasps> Okay lang yan, guys. Tapos, lalagyan natin ng crackers. Ayan. Tapos, cheese. Of course, mayroong cheese. Ayan, guys. Ayan, this is my plate. Ayan. Ayan, guys. Let's eat na, guys. Kain na na.
<laughs> You grabbed his picture and took off.
It's hukad na, guys. It's hukad na ng chili. Ayan.
Tapos, oyster crackers. Tapos guys, yung itlog. Ayay! Sorry. Ano yung itlog ko guys? Ay, ang cute na yung itlog ko. Damn. Ano yung itlog ko? Ay. It's okay. Just like that. And then, cheese. Ayan.
What are y'all watching?
Yan. Let's eat na guys.
Some low budget movie my mom put on.